Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ang pinakabagong update sa lagay ng panahon sa ating bansa ngayong ikadalawamput anim ng Disyembre, twenty twenty-four. Bagyong Romina. Ayon sa mga satellite images, tuluyan nang naglaho ang Bagyong Romina sa Cambodia. Makikita pa rin ang mga makapal na ulap na iniwan nito. Isang L P A ang binabantayan natin ngayon sa silangang bahagi ng General Santos City. Kung ito ay magiging ganap na bagyo, ito ay papangalanang Siony. Kapansin-pansin ang paghatak ng hangin mula sa easterly sa silangang bahagi ng Visayas patungo sa L P A. Bahagya itong lumalakas dahil sa pagbuo ng paikat na hangin at may impluwensya rin ng Intertropical Convergence Zone. Dahil sa patuloy na pagbuo ng masamang panahon sa silangang bahagi ng General Santos, patuloy ang pag-agos ng hangin palabas ng bansa. Patuloy po ang ating pagmomonitor upang agad na makapagbigay ng babala sa ating mga kababayan kung sakaling lumakas ito. Inaasahan ang pag-ulan at pagkulog sa Mindanao sa tanghali at bahagyang masamang panahon sa Visayas. Ang hanging amihan ay inaasahang tataas patungo sa silangang Luzon kasabay ng paglakas ng surline. Ang surline ay magdadala ng malakas na pag-ulan sa mga lugar tulad ng Santiago, Baguio, Baler, Tarlac City, Tuguegarao, Candon, Aparri, at Laoag. Ang amihan naman ay hindi direktang makakaapekto sa bansa. May tatlong sistema ng panahon ang binabantayan natin ngayon na magdudulot ng pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Pinapayuhan ng mga residente sa mabababang lugar na mag-ingat dahil sa posibilidad ng pagbaha. Ang mga nasa mga bundok naman ay dapat mag-ingat sa posibilidad ng pagguho ng lupa dahil sa matagal na pag-ulan. Patuloy po ang aming pagmomonitor sa lagay ng panahon. Maging alerto po tayo sa pabago-bagong kondisyon ng panahon. Panatilihing updated po kayo sa aming mga ulat. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, paki-subscribe po para maging updated kayo sa mga bagong update. Maraming salamat po. Susunod po ay ang panayam sa aming partner para sa karagdagang impormasyon.
Samantalang sa kasalukuyan naman ay shear line, ito yung salubungan ng malamig na hangin galing northeast at mainit na hangin galing silangan. Sa kasalukuyan, nakakaapekto ito sa Central at Southern Luzon. Samantalang I T C Z o Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Mindanao. Asahan nga natin itong shear line na magdadala ng maulap na papawirin at mga isolated na mga thunderstorm sa Metro Manila, sa may Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa Bicol Region at Eastern Visayas. Samantalang itong I T C Z o Intertropical Convergence Zone magdadala rin ng maulap na papawirin. Ito naman ay mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, pati na rin sa may Soccsksargen. Samantalang amihan o Northeast Monsoon patuloy na magdadala ng maulap na papawirin na may mga ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Kaya ating mga kababayan, lalo na yung mga inuulan noong mga nakaraang araw pa ay pinag-iingat nga natin sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa.
Mas magandang panahon naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa kung saan sa may Ilocos Region, posible yung mga tsansa na may hinang pag-ulan at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, mga tsansa naman ng mga localized thunderstorm. Para naman sa lagay ng ating panahon bukas, asahan pa nga rin natin itong shear line na magdadala ng mga paulan sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, malaking bahagi ng Mimaropa, maliban na nga lang sa parte ng Palawan, pati na rin sa may Bicol Region area. Samantalang itong nalalabing bahagi ng bansa mostly sa may Northern Luzon, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Ilocos Region, posible naman maging maulap at may mga dalang paulan ang amihan o northeast monsoon. Agwat ang temperatura bukas sa Metro Manila ay twenty-four to twenty-nine degrees Celsius, twenty-two to thirty-one degrees Celsius sa may Laoag, twenty-one to twenty-seven degrees Celsius sa may Tuguegarao at twenty-five to twenty-nine degrees Celsius sa Legazpi. Sa Baguio naman ay fifteen to twenty-four degrees Celsius at sa Tagaytay ay twenty-two to twenty-seven degrees Celsius. Agwat ang temperatura bukas sa Puerto Princesa ay twenty-five to thirty-one degrees Celsius at twenty-five to thirty-two degrees Celsius sa may Kalayaan Islands. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas at Mindanao, asahan nga natin sa southern at eastern portion ng Mindanao, posible pa rin magdala ng mga paulan ang I T C Z o Intertropical Convergence Zone. Samantalang sa nalalabing bahagi ng Mindanao at sa may Visayas area, asahan naman natin mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Iloilo, Cebu at Davao ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman at Tacloban ay twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Meron din tayong nilabas na weather advisory. So inaasahan nga natin ngayong araw hanggang bukas ng hapon yung heavy to intense na mga pag-ulan sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, pati na rin sa may Catanduanes. Kapag heavy to intense yung mga pag-ulan, posible yung one hundred to two hundred millimeters of rain. Samantalang moderate to heavy rains naman ang dala ng shear line sa Sorsogon, Albay, Romblon, Marinduque, Oriental Mindoro, Batangas, Laguna, Metro Manila, Cavite, Rizal, at Bulacan. Kapag moderate to heavy yung mga pag-ulan, localized flooding, moderate to heavy rin ang mga pag-ulan ang sanhi ng I T C Z sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, at Davao Oriental. Para naman Friday ng hapon, asahan nga natin ang heavy to intense na mga pag-ulan. Ito ay sanhi ng shear line sa Cagayan, Isabela at Aurora. Moderate to heavy na mga pag-ulan dahil pa rin sa shear line sa Quezon at Apayao. Samantala, ang I T C Z o Intertropical Convergence Zone magdadala rin ng moderate to heavy na mga pag-ulan sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental.
Friday ng hapon hanggang Saturday ng hapon, meron pa nga rin mga heavy to intense na mga pag-ulan ang madadala na shear line sa may Cagayan at moderate to heavy caused by shear line pa rin sa Apayao at Isabela. Caused by I T C Z na moderate to heavy rain sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental. Ingat pa nga rin sa ating mga kababayan na mayroong mga heavy to intense na mga pag-ulan at moderate to heavy na mga pag-ulan dahil posible nga yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Baguio naman, Friday to Saturday, mga tsansa ng mga thunderstorm ay posible, pero pagdating ng Sunday, posibleng mga may hinang pag-ulan na lang yung inaasahan natin sa Baguio. Pinakamataas na temperatura sa Metro Manila ay thirty-one degrees Celsius. fifteen to twenty-four degrees Celsius sa agwat ng temperatura sa Baguio City at twenty-five to thirty-one degrees Celsius naman sa may Legazpi City. Para naman sa Visayas, Metro Cebu at Iloilo City, Friday to Sunday, patuloy yung mga tsansa ng mga localized thunderstorms at fair weather conditions. Sa Tacloban naman, hanggang Friday, fair weather conditions with chances of localized thunderstorms, pero pagdating ng weekend, posible na ngang maging maulan. Agwat ang temperatura sa Metro Cebu sa susunod na tatlong araw ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius, twenty-five to thirty-two degrees Celsius din sa may Iloilo City, at twenty-five to thirty-two degrees Celsius sa may Tacloban City. Para naman sa Mindanao area, asahan natin sa Metro Davao until Friday, posibleng maging maulan. Sa Zamboanga City, until Saturday, posible nga na yung mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa Metro Davao, agwat ang temperatura ay twenty-four to thirty-two degrees Celsius. twenty-four to thirty-two degrees Celsius sa may Cagayan de Oro City at twenty-three to thirty-two degrees Celsius sa may Zamboanga City. Sa kasalukuyan nga rin pala, wala naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong dagat baybayin na ating bansa. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog ng five thirty-four ng hapon at sisikat bukas ng six eighteen ng umaga.